Hindi pinalampas ni Chloe San Jose, isang kilalang personalidad, ang isang komento mula sa isang netizen na nagsabi sa kanya na dapat lang niyang pagtuunan ng pansin ang kasalukuyan niyang kalagayan bago siya mapunta sa impyerno. Ang komento ng basher ay ibinata sa Facebook post ni Chloe, kung saan ibinahagi niya ang isang nakakakilig na sandali kasama ang kanyang boyfriend na si Carlos Yulo, isang two-time Olympic gold medalist, habang sila ay nasa South Korea. Ang caption ng kanyang post ay, "Dear Soul, you had us at Annyeonghaseyo," na nagbigay diin sa kanilang magandang karanasan sa lugar. Sa ilalim ng post na ito, may nagkomento ng masakit na pahayag, "Enjoy it while you can. Pagdating mo sa impyerno wala nang ganyan." Tila nais ng netizen na ipahayag ang kanyang hindi pagsang-ayon sa ipinapakita ni Chloe, na nagdulot ng galit sa ilang mga taga-subaybay ni Chloe. Hindi nagpatinag si Chloe at agad na tumugon sa basher. Sa kanyang sagot, sinabi niyang, "So speaking ill of others is not going to take you to the hell. Let's go to hell together." Sa kanyang sagot, ipinakita ni Chloe ang kanyang tibay ng loob at ang kanyang pananaw na hindi makatarungan ang pagbibigay ng masakit na komento sa ibang tao. Ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa mga hamon na hinaharap ng mga sikat na personalidad sa social media. Sa tuwing sila ay nagbabahagi ng kanilang buhay, lagi silang may mga tao na handang bumatikos, hindi lamang sa kanilang mga desisyon kundi pati na rin sa kanilang personal na buhay. Ang ganitong mga komento ay madalas na nagiging sanhi ng emosyonal na stress sa mga tao, lalo na kung ito ay mula sa mga hindi kilalang individual. Sa kabilang banda, makikita rin na ang mga tao ay may kanya-kanyang opinyon at pananaw. Ang pagsasalita laban sa iba, kahit na ito ay nagmumula sa galit o pagkainggit, ay nagpapakita ng mas malalim na isyu sa lipunan. Sa halip na makipagtalo, mas mainam na sanayin ang sarili na maging positibo at tumutok sa mga bagay na talagang mahalaga. Maraming tao ang nagbibigay ng mga komentong walang kabuluhan, at ang ilan ay nagiging dahilan ng alitan sa social media. Nakita ito sa reaksyon ni Chloe na tila nagpapakita ng kanyang pagiging matatag sa kabila ng mga pambabatikos. Pinili niyang hindi sumuko sa negativity at sa halip, pinanatili ang kanyang ngiti at positibong pananaw sa buhay. Sa kanyang mga post, makikita ang masayang buhay nila ni Carlos, at tila nagiging inspirasyon ito sa ibang tao na magpakatatag sa kabila ng mga pagsubok. Sa mundo ng social media, ang pagbuo ng komunidad na sumusuporta sa isa't isa ay napakahalaga, lalo na sa mga sikat na personalidad na madalas maging target ng mga hindi kanais-nais na komento. Ang pagtugon ni Chloe sa basher ay nagsisilbing paalala na hindi lahat ng sinasabi ng ibang tao ay dapat seryosohin. Minsan, ang mga negatibong komento ay nagsisilbing pagpapakita ng sariling insecurities ng mga tao.
Sa halip na tumugon sa galit, maaaring ipakita ang kahalagahan ng pagmamahal sa sarili at ang pagkakaroon ng matibay na pananampalataya sa mga positibong bagay. Kaya naman, sa bawat hakbang ni Chloe sa kanyang karera at personal na buhay, maaaring magsilbing inspirasyon siya sa iba na harapin ang mga pagsubok ng may ngiti at tiwala sa sarili. Patuloy na ipakita ang pagmamahal at suporta sa isa't isa upang makalikha ng mas positibong kapaligiran sa social media. Ano ang sa inyo sa balitang ito?